Hello guys! Kumusta ulit kayo? <laughs> Kumusta ulit kayong lahat? Mga manonood dyan. Nandito na naman ako sa aking mini farm. Siguro ang gagawin ko ngayon kasi wala na akong mga seedlings, wala akong maitatanim. Gagawin ko, magtatanggal na lang ako ng ano, ng mga damo. Panananggalin ko yung mga damo. Kasi may damo na eh, mga isang dangkal na yung taas pero hindi halata. Pero pag uh, tiningnan mo, madamo. Magtatanggal na lang siguro ako. Katulad niya, no? Ayan, damong yan. Yan, tatanggalin ko yung damo yan. Yun na lang gagawin ko. Okay guys. Siya nga pala. Huwag kayong kalim-, huwag niyong kalimutan ha. Mag-subscribe. Mag-subscribe muna bago niyo tapusin yung aking video, panonood. Mag-subscribe, pindutin niyo lang nandyan, tapos likes. Tapos, pwede niyo i-share yung aking channel, yung aking video para naman eh, kumalat, makilala ako, makilala ang buhay ni Waray. Tulungan niyo ako makaano, maka-reach ng one thousand. Para naman eh, happy-happy tayong lahat. Although happy na rin ako dyan sa lampas five hundred na. Siyempre, salamat doon sa mga nagsusubscribe. Pa isa-isa. At least nadadagdagan, di ba? Nakakatuwa, di ba? Salamat sa inyo. Salamat sa dati, sa bagong mga subscriber. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Okay guys, pagpatuloy natin, magtatanggal muna tayo ng damo dito. Ayan o, madamo. Tapos habang nagpapatubo ako ng ano, ng mga buto. Magtatanim ulit ako pero magpapatubo muna ako ng mga buto para maitanim ko. Medyo maaraw ngayon. Matindi ang sikat ng araw. Okay guys. Mamaya-maya konti. Tanggal muna tayo ng damo. Okay?
Katapos na ito sa loob. Na, na natanggalan ko na ng damo doon sa loob. Dito na tayo sa labas. Magtatanggal. Although naumpisahan na. Ayan. Dito tayo sa may ano, sa may bakod. Para ano, para di madamo. Kasi madamo eh dito sa labas eh. Sa, sa gilid ng bakod. Babawasan natin. Pero ito naumpisahan na ito guys. Oh. Tatanggal tayo. Kahit kunti lang. Okay guys. Saglit lang. Okay guys, saglit lang ha.
Okay guys, nagdidilim na. Okay, ito yung aking ano, natanggalan ng damo. Mahaba rin, pero mayroon pa doon sa unahan, di pa tapos. Kasi magdidilim na eh. Pati nandito sa kabila. Ayan, yung sinindihan ko. Sinindihan ko siya. Para ano, para ma, para yung, yung ano niya, yung, ano tawag noon, yung natunaw niya, gagawin ko siyang abono. Di ba, iitim, yung sinunog. Yan, gagawin siyang abono. Tatanggalan ko siya yan. Pag na, nawala na, yung ano, yung lahat ng damo nasunog, yung gagawin ko siyang abono. Okay guys. Yan ang gagawin ko. Yan. Pa, ano na, dilim na, padilim na. Okay. Yun lang guys. Baka susunod ulit na araw. Tulo, ano na yung araw eh, yan oh. Sabi yung araw. Kita ba? Yan, yun, yun, yun oh. Lubog na yung araw. Okay guys, hanggang dito na lang tayo. Nag, ano lang tayo, nagbunot lang tayo ng damo, nagtanggal ng damo. Kasi nga, matataas na yung damo. Okay guys, huwag niyo kalimutan ha, mag-subscribe, likes, at saka i-share. Pwede niyo i-share yung aking ano, video. Okay. I-promote niyo. <laughs> I-promote. Eh, siyempre, i-promote. I-ano niyo sa mga kakilala niyo. Ipakilala niyo ako. Para madagdagan tayo yung subscriber. Okay guys, hanggang dito na lang tayo. Kumusta ang buhay nyo? Itong aking buhay, ang buhay ni Waray. God bless sa ating lahat. Bye-bye!